Videographer.
Nagawa mo. Sige, sige, tuloy mo yan.
Ito naman.
Tuloy mo yan, tuloy mo yan.
Kasi videographer, salita na nga yung owner ng Taragis Takoyaki. Taragis talaga.
Taragis talaga yan.
Oo naman, videographer. Sobrang daming nangyayari sa paligid ngayon dahil sa bansang Pilipinas. Dumagdag pa to sa mga iniisip natin. <laughs> Pero syempre mga kabata helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ineepalan sinasawsawan namin ni videographer.
Sige. Tuktok ko sa'yo yan eh.
Para sa kaalaman ng mga kababayan natin, lalo na sa abroad, videographer, si Kuya Ramil ay yung nagpatato sa noo nung brand ng takoyaki na Taragis, di ba, videographer? Nung April Fool's Day.
Yes.
Pero ang dami ng mga spekulasyon na naglabasan. May mga ibang mga vloggers na hindi nag-react kasi naghintay pa raw sila ng plot twist. Parang medyo something fishy dun na. Bakit kayo maghintay ng plot twist? Bakit may alam ba kayo?
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Di ba? So, ito na nga mga bata helmet. Nagsalita na yung mismong owner ng Taragis Takoyaki na lahat ay scripted.
Na.
For the content, for the vlog. Kasi parang last year pa niya yan, plinano, kung ano yung bonggang marketing strategy, marketing stunt na ilalabas niya this year na April Fool's Day. So, ito muna yung video mga kabata helmet.
Aamin na ako. Nagsimula ang lahat sa isang ideya. Ideya na kung magagawa ko, ay magbabago ang takbo ng lahat. Way back April 1, 2023, ay nag-iisip ako ng susunod na plano. Kailangan ay makabuo ko ng ingay para mag-viral ang Taragis. Kailangan ay mag involve ang maraming tao rito para kumalat sa buong Pilipinas. At nag-isip ako, saan nga ba interesado ang mga Pilipino? Paano pa kaya ako magba-viral bukod sa challenge? At kung paano ko pahihigitan ang pamimigay ko ng 10,000? At ang tanging naisip ko lang noong April Fool's Day ay paghandaan ang araw na yon sa susunod na taon. At dito na nagsimula ang lahat. Sinimulan ng plano noong August 29, 2023. Nagpahanap ako sa kaibigan kong tattoo artist na kung meron ba siyang kaibigan na willing magpatattoo sa noo. Ang plano ay kumuha ng isang tao na kayang magsakripisyo sa gagawing act na ito. Mahirap to. Pero kung may sasabak sa challenge, ay handa akong magbigay ng 100,000 piso. Bakit sa noo?
Dahil kung hindi sa noo, ay mawawalan lang ng saysay ang tato. Dahil wala nang nakakawili pa sa isang brand logo na nakatatak sa noo ng isang tao. Hindi na masyadong tumagal ang paghahanap. Kinagabihan lang, nakahanap na kami. At siya si Tatay Ramil. 47 anyos, nakatira sa Bagong Silang, Caloocan. Dating fishball vendor at ngayon ay nag-aalaga na lang ng kanyang anak na may Down syndrome. Tandaan nyo, itong usapan na to ay last year pa. At ito ang eksakto na pinag-usapan namin. Deleted na yung account ng tattoo artist, pero siya yung isa sa tao dyan. Sabi ni Kuya Ramil ay willing daw siya kasi para daw sa anak niya. Tinanong ko siya kung hindi niya ba pagsisisihan. Ang sabi niya ay okay lang naman daw basta para sa anak niya. At naalala ko rin na naging challenger din pala siya ng Taragis. Kaya nakuha niya ang loob ko na siya na lang ang magpatato. The first part of the plan. March 2024, nagpatato na si Tatay Ramil. Ang eksaktong date ay March 28. Hindi muna siya pwedeng lumabas ng bahay dahil walang pwedeng makakita. At ito na nga ang araw na pinakahihintay namin. April 1, araw ng kalokohan. In-upload na ang poster. Kung sino ang unang makapagpatato ng logo ng Taragis sa noo, ay mananalo ng 100,000 piso. Kasabay ng post, kinuha ko ang Facebook ni Tatay Ramil. At makalipas ng 30 minutes, nag-comment na ako ng litrato. Pinagmasdan namin ang post, pero hindi namin nakuha ang reaksyon na gusto namin. Eksaktong alas 2 ng hapon ng April 1, ay nagsushoot na kami ng video para i-upload kinabukasan. Dumating ang gabi at tuluyan nang hindi nag-viral ang unang poster. Kaya inilabas na namin ang pangalawang poster at doon na nagsimulang mag-react ang lahat ng tao. Dahil sinabi namin na hindi kami accountable sa nangyari kay tatay. At tulad nga na inaasahan, kumalat na ang poster sa buong Pilipinas. At sobrang dami na nag-react at nagalit na malalaking influencers. At doon na nagsimula, gumana ang plano. Umabot ng daan libong reacts ang poster na ito at naghudyok sa mga kilalang personalidad sa internet na gumawa ng hakbang para kay tatay. Sunod-sunod nang sumakay ang iba't ibang brand mula sa iba't ibang industriya dito sa Pilipinas at nag-post silang lahat na willing silang magbigay ng tulong kay tatay. Merong may gustong magbigay ng pera, sapatos, pabango, marami pang iba. Kung iisipin mo nga naman, sino ang hindi gustong sumakay sa napakalaking issue na pwede ring ikaangat ng brand mo? At bigla akong napaisip. Habang pinagmamasdan ko mag-post ang mga brand, napansin ko na napakabilis dumami ng followers and engagement ng mga negosyo nila. Kaya napaisip ako, sa stand pala na to, Maraming negosyante ang pwedeng makinabang. Hindi lang ako. At dahil nakikinabang ang mga kapwa ko negosyante, nagdesisyon muna akong tumahimik. I-reveal ko na sana kaso baka hindi na muna. Bakit? Dahil sabi ko nga kanina, meron pa kami nakahandang isang video na kasama sa plano. Samot-saring emosyon ang naramdaman ng mga tao. May mga naawa, marami ring nainis at nagalit. Kaya nung uminit na yung tensyon ng gabing yon, kinabukasan, April 2, ay inilabas na namin ang nakaplanong video. Mula sa video na to, kumalma na ang lahat. Totoong naibigay na namin kay tatay yung 100,000 na naipangako ko mula nung una pa lang. At naging masaya na ang mga tao. Oo, nagsinungaling ako sa inyo at gusto kong humingi ng tawad. Dinala namin kayo dito sa isang malaking marketing stunt na may iba't ibang klaseng emosyon, diskusyon, at pagpapakitang tao. Pero ano nga ba yung naging masama at mabuting epekto nito? Una, nagmukha kaming nanloko dahil planado ito. Pangalawa, maraming brand ang naapektuhan at nagpakita ng kabutihang loob sa isang marketing stunt lamang. At ano naman ang positibo? Una, nakatulong tayo kay Tatay Ramil. Pangalawa, nakita natin na posible pala na magbayanihan ang mga malalaking brands dito sa social media para lang sa isang tao. Pangatlo, nakagawa tayo ng isang malaking ingay na magbibigay boses para sa kagaya ni Tatay Ramil na nasa ilalim ng lipunan. Pang-apat at higit sa lahat, nakilala kayo. Puntahan natin ang page ni Chismosa. Siya ang unang nag-upload ng pagtulong kay tatay. At pagtapos ng upload niya, nakakuha siya ng 50,000 followers. Ito naman ang Project Glow Up. From 10,000 followers, sa loob lang ng isang araw, meron na siyang 56,000 followers. At ang kanilang mabuting puso at kabutihang loob ay nagsimula ng isang malaking puwersa ay magtulong-tulong para gumawa ng kabutihan sa social media. Nasaksihan natin lahat yan. At ako mismo. Pero ang isang malaking tanong ng buong Pilipinas, gaano karaming donasyon ang nakuha ni Tatay Ramil? Sa lahat ng brands na nag-upload sa social media, ito ang naging sumatotal na donasyon na nakalap ng isang netizen sa isang post lang niya. Umabot daw ng 1.366 million ang donasyon na nakuha ni Tatay Ramil. Lahat nga ba sila ay nagpaabot ng tulong? Ayon kay Tatay Ramil, ang nagbigay lamang ng tulong sa kanya ay sina... Ay, hindi. Siya na lang bahala magsabi sa inyo.
Ako po si Tatay Ramil Albano. Salamat po sa Perfect Glow Up. Binigyan niyo po nila ako ng 100,000. At kahit alam nila na scripted po ito, wala silang pakialam kasi kahit scripted daw yon, handa naman silang tumulong. Wala silang pakialam sa mga sasabihin ng mga tao. Nagpapasalamat din po ako kay Miss Nicole Caluag sa binigay niyang 100K para sa pag-aaral ng aking anak na si John Louie.
Wala po siya pakialam kung ano man pong scripted po yan. Wala po siya pakialam doon. Basta ang hangad niya lang ay makatulong. Gusto ko rin po magpasalamat kay Boss Toyo at saka kay Boss MB Shoes and Apparel, RC Perfume at saka ABS-CBN para sa inabot niya pong tulong sa amin.
Nasaktan ako para kay Tatay Ramil. Mga chong, hindi scammer si Tatay Ramil. Okay? Nanggaling na yan kay Tatay. Lahat ng mga brands na natira sa baba ay hindi nakapagpadala ng tulong. Bakit? Dahil kasama sa plano na huwag ilahad ang lahat ng impormasyon ni Tatay at ang GCash number niya dito sa internet. Pinili namin na mahirapan kayong abutin siya. Dahil nga, stunt lang naman lahat ng to. Kaya sa mga nagsasabi na napakalaki ng pera na nakuha ni Tatay dahil dito, ang total cash na nakuha ni Tatay dito ay umabot din naman ng mga 200,000 pesos. Gusto ko lang linawin na wala akong hati o binawas sa donasyon na natanggap ni Tatay Ramil. Ang lahat na napunta kay Tatay ay para sa kanya at para sa kanya lang. Ang lahat din na natanggap niya ay puro personal na tulong lamang din para sa kanya at para sa anak niya na may Down syndrome. Isa pa, ang lahat ng pera ay binigay sa kanya ng personal lamang. Walang GCash o iba pang klase na transaksyon. Inuulit ko, personal lamang niya natanggap ang lahat ng donasyon. Sinubukan namin ibalik sa mga nabanggit sa taas yung mga perang binigay nila. Personal namin kinausap ang lahat, pero ayaw na nilang tanggapin. Sabi lang nila eh, para daw kay Tatay Ramil yun at sana makatulong daw sa kanila. Gusto kong sabihin sa inyo ang salitang salamat at salitang patawad. Ang tanging tao lamang na kayang gumawa nito ay yung willing magsakripisyo. Yung taong kayang itaya ang lahat. Yung taong nahuhumaling gumawa ng mahika na may inaasahang magandang resulta. Hindi ko naman sinasabi na naging perpekto at napakaganda ng dulo nito. Siguro meron pang ibang mas maganda pero at least nagawa kong subukan. Ito, yung mga bagay na tinuro sa akin ng magic. Una, iba-iba ang nakikita ng bawat tao. Kung anong nakikita ko, ay siyang kabaliktaran na nakikita ng mga taong nanonood sa akin. Palaging merong ibang perspective ang buhay. Kaya dapat tingnan natin palagi kung ano itsura ang nasa likod ng mata ng ibang tao. Kagaya ni Tatay Ramil, kung titingin ako sa nakikita niya ngayon, sigurado ko na ang nakikita niya ay swerte. Isang blessing na pangyayari na talaga naman nagpabago ng buhay niya. At kahit papano nagparaos sa buhay na pinagdadaanan niya. Pangalawa, sa magic, hindi mo kayang kontrolin ang lahat.
Lahat ng magic ay scripted. Pwede kang gumawa ng script mula sa umpisa hanggang sa huli. Mula sa kung ano mang gusto mong sabihin, gawin, at kung saan mo gustong tumingin yung taong nanonood sa'yo. Pero kapag nagsimula ka na mag-perform ng magic, may mapapansin ka na mag-iiba sa galaw mo at hindi mo ma-anticipate lahat ng pangyayari. Kaya ang kailangan mo na lang gawin, sumabay sa agos at tapusin ang magic trick. Ganito ako mag-isip bilang isang magician.
So, anong masasabi nyo mga kabatang helmet? Ikaw, videographer.
Paano kung hindi nagkabistuhan na parang tuyo na pala yung tato? Ano naman kayang palusot ang gagawin ni Sir Taragis?
Para sa akin naman, videographer, nakaplano kasi. Di ba? Gaya nga ng sinabi niya, planado na ang lahat.
Oh.
Tong marketing stunt niya na to. Na talagang last year pa niya, plinano.
Oo.
So talagang darating yung punto na kahit walang makapansin na tuyot na, dry na, or matagal na yung tato, ilalabas at ilalabas niya tong video ng revelation. Kasi kasama to sa plano niya yung pag-amin at panggulat. Nagugulatan talaga sa bayan ng Pilipino na lahat to ay kwento lamang, gawa-gawaan, for the content, for the vlog.
Sumablay kasi dyan, maraming naawa.
Yun nga.
Maraming nagbigay.
Marami nagbigay, pero gaya nga ng sabi sa video, iilan lang pala yung talagang nakarating kay Tatay Ramil. Kasi may mga kondisyones din, videographer eh.
So ano talaga?
Bawal daw yung GCash, bawal daw ibang parang wire transfer. Kailangan ikaw mismo mag-reach out daw kay Tatay Ramil para maibigay yung pangako mo.
Bakit niya kinontrol?
Eh kasi nga, lahat ay marketing stunt lang. So parang lumalabas, videographer, ayon sa aking pagkakaalam, mga kabatang helmet, at pag-intindi ko dyan sa revelation video ni Mr. Taragis Takoyaki, parang handler siya ni Tatay Ramil.
Ah, artista si Tatay Ramil.
Oo, kasi nagkaroon na sila ng usapan eh, di ba?
Mm.
Last year pa, na magkakaroon ng ganitong content, papayag ka bang magpatato?
Mm. Mm.
So parang lumalabas na siya yung magmamanage kay Tatay Ramil. O, di ba?
Hmm.
Napaisip lang ako mga kabatang helmet.
Hmm.
Sa mundo kasi ng social media, mga kabatang helmet, minsan, mahirap malaman kung ano ba talagang scripted at hindi. Pero aminin man nyo sa hindi, yung ibang mga napapanood yung mga vlogs, eh for the content lang talaga. Lahat yan, halos may script. Pero, syempre, aamin tayo, videographer, di ba? Syempre, dapat may pag-amin din tayo para naman may transparency sa mga nanonood sa atin.
Hmm. Hmm.
Na yung vlog po namin, wala talagang script.
<laughs>
<laughs> Kaya dami po talagang bloopers. Hindi ko na nga ina-edit out yung mga bloopers kasi yan na yon. Kung ano lumabas sa bibig ko, yun na yon. Kasi wala po kaming script. On the spot kami nagre-react sa mga bagay-bagay, sa mga issue. Kaya, what you see is what you get, di ba?
Mm.
Pero, aminin na natin to. Sa ibang mga content creator, Talaga pong may script yun. Nung nag-guesting po kami sa GMA, di ba, videographer, may script silang binigay sa akin. Pero yun yung flow. Pero yung sagot, sa akin pa rin. Kaya doon naman ako na-amaze kay GMA. Binigay yung mga katanungan, videographer. Pero yung isasagot ko, nasa akin pa rin. Pero magaling din yung ano, producer, ano yun? Segment?
Oo, segment producer.
Segment producer, sorry. Segment producer nila kasi kung ano yung babato kong sagot, kailangan makuha niya yon at may babalik ulit niya sa akin para may follow-up question. Kaya very good dyan talaga ang GMA.
Oo.
Ano nga bang lesson na makukuha natin dito, videographer? Siyempre, mga kabatang helmet, sa buhay natin, lalo na sa nararanasan ng bansang Pilipinas, minsan napapatanong tayo at ako mismo napatanong sa sarili ko, lahat ba ng mga nangyayari ngayon, sa lahat ng mga nararanasan natin, ito ba scripted din?
Wow!
Diba, videographer? Ang daming mga issue sa lipunan, West Philippine Sea, andyan yung kay Pastor Gibbs, kay Tatay Diggs, sa mga Duterte, kay BBM, may Pulburon, kung ano-ano na. Scripted ba to lahat, mga kabatang helmet? Yung tape.
Tsaka ang daming characters, ano?
Yes, ang daming characters. Scripted ba to lahat? Planado ba lahat? Sino nagpapagalaw? Sino gumawa ng script? Yung parang during the campaign, ano yung sabi nila? Unity?
Oh, Uniteam.
Oh, Unity.
Unity lang.
Ano yun, mga kabata helmet? Planado ba yun? Pinag-usapan ba yun? Nasa script ba yun?
Pinag-isipan malamang.
Tapos dumating na yung mga panahon na para naglalabasan sila ng mga sari-sarili nilang mga baho.
Yun na nga eh.
Kasama pa rin ba sa script yon? Ito na ba ang plot twist? Umaasa ako, mga kabata helmet, na dadating yung oras ng The Revelation. Gaya ng sinabi ni Mr. Taragis Takoyaki, yung kanyang The Revelation video. Sana no, kung scripted lahat ng mga nangyayari na to sa bansang Pilipinas, sana dumating na yung The Revelation.
Yun na nga eh.
Sino yung aamin? Sino yung mastermind? Sino yung nagpapagalaw sa lahat? Sino yung mga puppet? Diba? Parang,
Sino nagda-damage control?
yes, isa pa yan. Damage control, videographer. Kasi based dyan sa video ni Mr. Taragis Takoyaki, ako personally, mga kabata helmet, ang na-realize ko dyan, may parting parang damage control. Eh, yan naman, videographer, ay pwedeng-pwede nating ano, no, i-relate sa nangyayari naman dito sa bansang Pilipinas. Kasi ang dami nga talagang issue eh. So, ano kaya talaga, no? Sino ba talaga ang puno nito? Sino talaga nagpapagalaw? Kung meron man? At scripted ba talaga nangyayari? O hindi to scripted? Talagang may ganitong mga ganap pero nakakaloka lang talaga. Sabi ko nga sa inyo, parang sarswela na nangyayari. Pero syempre, i-comment down below nyo rito, mga bata helmet, kung ano yung mga gusto nyong sabihin. Yes, videographer.
Anong moral lesson?
Huwag ka manloko ng kapwa mo.
Ganun lang kasimple, no?
Pero tong ano ha, yung regarding sa 20 pesos na bigas, scripted din ba to?
Oh.
Scripted din ba to? Palabas lang ba to? Kasi dumating sa point na sinabi nga ni PBBM na malabong mangyari yan. Wala daw siyang sinabi.
Ah, wala daw sinabi.
Parang ganon. Diba? Kung last year pa yan, videographer.
Sige, halungkatin nga natin kung kailan niya sinabi yun.
Oo, basta sabi niya parang malabo mangyari ang 20 pesos. Parang ganon. Nasa DA pa siya noon. So, ayan mga batang helmet. Sabi ko nga minsan sa buhay niyo, helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, videographer. Masarap kaya yung taragis takoyaki.
Ayoko, meron man dyan sa kanto eh.
Gusto kong matikman kung gaano kasarap yan.
Ayoko.
Gusto kong matikman.
Meron na dyan sa kanto. Mas masarap pa yung nandun sa kanto.
Bili mo ako, taragis takoyaki.
Sige, alika na. Alika na.